Aabot sa thirty-three milyon piso o katumbas ng twenty percent ng halaga ng isa sa mga sinasabing smuggled cars ang maaaring matanggap bilang pabuya para sa makapagtuturo kung nasaan at sino ang nagmamay-ari ng mga mamahaling sasakyan na iligal na ipinasok sa bansa. Smuggled cars story. Opo, iyan po ang ating uh, uh, at ayon po sa Bureau of Customs, ang nasabing uh, mamahaling sasakyan ay uh, maaari sa backdoor po ipinasok. Sa kaso naman ng luxury cars, ang buwis para sa isang sasakyan na may halagang one hundred sixty-five milyon piso ay pumapantay lamang sa presyo nito sa Batala. Patuloy ang pagpapaigting ng B O C sa kanilang mga sistema upang matigil ang pagpasok ng mga smuggled goods at mapigilan ang mga revenue leakages. Kusang isinuko na may-ari sa Bureau of Customs ang pulang uh, Bugatti uh, sports car na matagal na nilang pinaghanap sa Customs Intelligence and Investigation Service, Manila International Container Port, kaninang umaga.